Sorry mga boss, i-share ko lamang yung aking ginawang uh, benderan. Yung gawa ng mga anilyo natin, ng ating mga stirrup, na gawa din sa deform bar. Okay? So ang maximum ng uh, rebars, yung diameter bars na pwedeng gamitin natin dito is hanggang twelve millimeters. So dahil twelve millimeters lang naman yung pinakamalaking bakal na gagamitin natin, dahil nga uh, bungalow lang naman yung gagawin natin. <clears throat> So bali ganyan. Bali nilagyan lang natin ng mga bakal na nakatayo. So kinakailangan yung groove ay nakaganyan. So itong straight na groove na to, siya dapat yung nakaharap dito sa mismong dadaanan ng bakal. So para hindi sumabit kasi makinis yan. So itong groove na to, yan, nakikita nyo mga groove na yan. Kinakailangan ganyan yung posisyon niya, lahat. Ayan. So yung mahabang groove na yan, yung sa gilid, yan yung nakaharap dito sa mismong susuotan ng bakal. Tapos, mapapansin nyo tatlong hilera ng bakal din yung ginawa ko. So ang ginawa ko nga pala to, twelve millimeters yung mga bakal na ginamit ko dito. Para hanggang twelve millimeters yung pwede nating i-bend. Ayan, tapos ipitin nyo lang siya. I-welding nyo lang yan. Lahat, i-full weld nyo para matibay, pati sa ilalim. Yan, naka full weld yan. Tapos, gagawin natin, ipapako nyo lang to sa kahoy. Diyan, sa two by three, pwede na yan. Ipapako nyo lang ito dito. Okay, kahit saan kahoy na gusto ninyo, papako nyo lang yan. Kaya napakabilis gamitin. Pako nyo doon. Apat na pako. Okay na mga boss yan. Ito, matagal na namin ginagamit yung ganitong diskarte. Pagkatapos, halimbawa tapos na kayong gumawa ng bahay, pwede nyo i-junk, pwede nyo ibenta, no? Tapos, kung gusto nyo namang itabi, itabi nyo. Pero ako, hindi ako nagtatabi ng ganito. Kasi, hindi naman pare-pareho yung mga anilyo na ginagawa namin. So, iba't iba yung laki. Kaya, gumagawa na lang ulit ako nito. So, mabilis lang naman gawin yan. At ganyan lang mga boss yan nakakabit. So kita nyo, apat na pako lang. O isa, dalawa, tatlo, apat. Napakatibay na mga boss niya, no? Kita nyo, hindi, bas, hindi yan basta-basta matatanggal. Tsaka isa pa, hindi naman ganun kalakihan yung bakal na gagawin natin dito. So twelve millimeters lang yung pinakamalaki, kaya naman napakatibay niyan. Hindi ka, unlike ng pako kasi mga boss, pag gagawa tayo ng temporary pako, so yung pako, katagalan bumabaluktot yan, di ba? So may tendency na nag-iiba na yung laki ng ating mga anilyo. So minsan may maliit, may malaki. Hindi gaya nito, stable, pare-parehas yung ating anilyo. Tsaka isa pa, maganda, eskwalado. At ito naman mga boss, yung itsura ng stirrup ng anilyo na ginawa natin dito sa ating uh, ginawang benderan. So ayan, hindi naman siya talaga perfectly eskwalado, pero okay na siya mga boss, no? So mas maganda, kung gusto niyo na mas magandang uh, Kakalabasan ng ating mga anilyo. Kung anong laki ng gagamitin natin sa pang-anilyo, ganun din kalaki yung gagamitin nyo na mga bakal dito sa ating benderan. So ito kasi twelve millimeter, ito ten millimeter. So hindi na ako gumawa ng para sa anilyo, para isa na lang yung ating bendera na gagawin.